Isa sa mga aktibidad sa pagdiriwang ang tinatawag nilang pinakbet sa Kawa. Dito, 21 barangay ang magluluto ng kanya-kanya nilang bersyon ng pinakbet.
Yung pinaghandaan namin para dito sa Pinakbet Festival, maraming ingredients, may mga pasayan, may mga crabs, at saka yung karne ng baboy. Unang-una, papasalamat ako kay Mayor Nato Abrenica sa patuloy na napakaganda ang ginagawa niya dito sa bayan ng Villasis. Ganun din po yung mga sumusuporta, ang aming pong congressman dito sa 5th District, at saka ang ating gobernador. Pinakbet ng Barangay Labit, tikman nyo po. Mamaya pagkaluto, tikman nyo ang pinakbet ng Barangay Labit. Napakasarap!
Ang ingredients ng aming pinakbet sa Kapulaan ay may tender love and care. Yun ang wala sa kanila. <laughs> Malinamnam kasi siyempre may mga kumpleto kami ng rekado, mayroon kaming karne ng baboy at mayroon pa kaming bagnet.
At pagkatapos, sabay-sabay itong pagsasaluhan ng mga magkakabarangay.
Ngayon, titikman na natin ang pinakbet ng Barangay Caramutan. Ah! <laughs> Hindi na mainit. Ang sarap! Grabe, ang sarap! Ang fresh ng talong! Very good po kayo, Barangay Caramutan! <laughs> Bukod sa pinakbet, marami pang putahe ang pwedeng haluan ng talong. Matutunghayan naman natin ang pagluluto ng ilan sa mga ito dito pa rin sa Ganda Mo, Pangasinan.